Bulilit Tales, mga kwentong pambata.
Noong unang panahon, sa isang malayong bayan, may isang batang babae na nagngangalang Pina. Siya ay nag-iisang anak ni Aling Rosa. Mahal na mahal ni Aling Rosa ang kanyang anak, ngunit may isang bagay na labis niyang ikinaiinis kay Pina. Tamad siya at palaging umaasa sa kanyang ina para sa lahat ng bagay. Isang araw, habang abalang-abala si Aling Rosa sa gawaing bahay, inutusan niya si Pina na maghanap ng walis sa kusina. "Pina anak, hanapin mo nga ang walis sa kusina at gamitin mo ito sa pagwawalis ng bakuran," utos ni Aling Rosa kay Pina. "Ay naku inay, hindi ko makita, saan ba kasi nakalagay?" aniya ni Pina. Naiinis na si Aling Rosa sa katamaran ni Pina, kaya't nasabi niya ang mga salitang ito, "Naku Pina, sana magkaroon ka ng maraming mata para makita mo ang hinahanap mo." Laking gulat ni Aling Rosa nang mapansin niyang biglang nawala si Pina. Hinanap niya ito sa buong bahay at paligid, ngunit hindi niya ito matagpuan. Isang araw, habang naglilinis siya sa bakuran, napansin niya ang isang kakaibang halaman na may bungang tila may maraming mata. Ang bunga ng halaman ay parang nagmamasid sa kanya. Bigla niyang naalala ang kanyang sinabi kay Pina at napagtanto niyang ang kanyang anak ay naging isang prutas. Tinawag niyang Pinya ang prutas na iyon, mula sa pangalan ng kanyang anak na si Pina. Mula noon, ang prutas na may maraming mata ay tinawag na pinya bilang alaala sa batang si Pina at isang paalala na huwag maging tamad at laging maging masipag sa paghahanap ng mga bagay.
Maraming salamat po sa pakikinig at naway napulutan niyo ito ng aral. Kung nagustuhan po ninyo ang video, maaari kayong mag-comment, like, share, and subscribe. Salamat po!